Tama na
AD.
Si Charlemagne, siya ay 778, naging 800 AD siya, naging ano, siya yung father of Europe.
Babae ba yung lalaki?
Lalaki.
Lalaki.
King, siya ay king sa Europe.
Under
Sulat din ako.
Kasi Charmaine parang babae.
Charlemagne, kuwan yan eh, France, di, France.
Oh, pero siya ay isang German.
1 minute daw ah.
Ay, do, German nga, Charles.
German siya, pero siya ay king ng
Parang France siya eh.
Frank. Pero siya po ay German. Taga-Italy siya eh.
Eh, France siya.
Ang tatay niya si Pepin the Short. Ang kulit eh.
Pepin.
Pepin the Short. Siya ay Charlie, ano siya, Charles the Great.
Ah, oo.
Pero ang kanilang pamilya, sila
Apelyido talaga yan, resort.
Pepin.
kasi ay pamilya nila, ito alam na alam ni Brother Jerry ito eh. Natutunan ko sa kanya to. Tinanggalan niya ng pwesto ang Pope sa Europe.
Oo, may mga kasi may mga bagay siya na iniwasan dyan.
Sila, yung pamilya nila, tinanggalan nila ng karapatan yung mga Lombards. Alam niyo ba sa Europe, sa buong Europe, may mga parang ano yan, mga kilalang pamilya. Parang oo, royal blood talaga.
Royal
Parang Araneta, no?
Pero sila, siya, isa siya sa pinakaumangat nung time na yun.
Royal blood din sila.
Oo, si Charlemagne, kinoronahan siya ng Pope.
Pope mismo nag-corona.
Pope pa mismo nagkorona sa kanya, siya ang umupo doon sa sa Old Vatican, Old St.
Sa Kingdom.
Peter's Basilica.
Sulat ko kaya ko
Oo, yung old talaga, ang Rome.
Saan yan?
Oh,
St. Peter.
St. Peter sa Rome.
Yung Rome mismo, yung sa Italy ngayon.
Italy.
St. Peter's Basilica.
Old St. Peter
Basilica. So, ibig sabihin, ang gusto kong pakita dyan, pagkatapos ni Charlemagne, talagang na-wounded na siya doon. Pagkatapos niya, 700, around, pagkatapos nun, naulit yun ha, sabi nga ni Brother George, si Napoleon Bonaparte, isa yan, talagang pwersa ang tinanggalan siya ng karapatan. Alam mo yun po, parang nasa basurahan lang, parang hindi siya, wala siyang kwenta.
Bakit ngayon?
Pero ngayon yung po, pag siya ang nagsalita, talagang kilos lahat eh. Sino may kasalanan nun? Sino may kasalanan para maibalik siya na gano'n? Yung Amerika.
Ah, Amerika na tayo.
Alam niyo kung bakit naibalik yan?
Amerika.
Kasi tinatag nila yung Jesuit. Ang Jesuit, Society of Jesus, purpose ng Jesuit, ibalik, ika-counter nila.
At papatayin, planado yan.
Planado talaga yun.
At ang isang ginamit pa nila, bukod sa Jesuit ha, marami silang institusyon.
Planado talaga yun. Marami yan. Mason.
Yung Mason.
Lalo na ngayon. Mason.
Mason.
Eh, si Pope Francis, member ng Jesuit yun.
Yes.
Mga ano yan eh, mga
Tas, kung kilala niyo yung founding fathers of United States, pag download ninyo, si George Washington, siya ang Mason,
800, 1800.
800 AD. Siyang founder.
siya ang nag-start ng Masonry.
Washington DC.
Mayroon yan sa ano, sa maliit na yung papel.
Di ba? Nakita mo
Brother Menan, saan mo ilalagay dyan si Charles?
yung ano?
Yung sinasabi nila the Great ano?
Ganyan yun eh, di ba? Ano ba to? Ito ay hindi yung
Pyramid. Pyramid.
Compass.
compass.
Ah, kompas, oh.
Tapos ito ay basta <laughs> hindi ko alam to kung ano to.
Parang
Nag-start ng
Kuan yan, yung paganyan yan, yan ang adyasan.
adyasan. Adyasan.
Pabuka, pakipot.
Oh, yeah.
Ay, oo, yung ano.
Yan yung ginagamit sa school na may adyasan.
Si Brother Menan, saan mo ilalagay na si Charles the Great?
Kompas.
Ito na nga siya si Charles the Great.
Siya yan, siya yan.
Oh, siya si Charles the Great.
Kasi yung Amerika, ang kasalanan ng Amerika, binuhay niya yung Roman.
Ala, nasa nakalagay yan kay Pera. Nakalagay kay
Ay, kuan sa Amerika, kuan, pyramid.
Yung sinabi kong bloody Roman Empire, ito yung nangangagat talaga, no? Pumapatay talaga.
Vampira.
So ang Roman Empire, nung nabuhay na siya dahil sa Amerika, nagsasalita na siya as dragon, naging tawag sa kanya the Revive.
Papal. Revive Papal.
Holy Roman Empire.
The Revive Religious
Religious Papal.
Papal Rome.
Roma.
Papal. Bakit papal? Ang nakasakay doon yung babae. Pero matatanggal yung pope. Oo, matatanggal yung papal. Mapapansin mo doon sa prophecy doon, matanggal yung isang horn.
Yung mga tayo, Kuya Padre. Ayun
Lapit na, oh, tapos na. So ito,
Time out.
Tayo na.
to be continue na lang natin.
Sa Sunday,
Ang ganda nito.
Wala na next
i-continue yan.
Napakaganda.
Friday.
May announce lang ako saglit, no?